Hindi pumatok ang twenty pesos na kilo ng bigas at hindi mabenta sa mga Cebuanos at sa Mindanaoan ang twenty pesos na bigas. Dahil kung ginawa nila yung twenty pesos na bigas na yan, sana noon pa, pagsimula pa ng unang araw ng pagkakaupo bilang isang pangulo. Maraming araw ang nagdaan, buwan at taon. Ngayon, eleksyon na naman, saka nagbebenta ng twenty pesos na bigas. Ang mga Cebuano, ang mga Bisaya ay matatalino at may paninindigan. Kaya hindi mo madali, madaling makuha ang loob ng Bisaya. Kasi alam ng mga Bisaya na bubudulin uli kami. Ngayon, ang twenty pesos na bigas na yan, ilang bilyon na naman ang malulugi sa buwis na ibinibayad ni Juan de la Cruz at ni Juana de la Cruz para sa twenty pesos na bigas na yan. Walang mga flagship na mga in- infrastructure projects na nagawa sa Pilipinas. Ngunit ang mga ayuda na hindi naman kailangan ay yun ang pinamumudmod kabi-kabila. Pati ang karunungan, ang kagawaran ng edukasyon ay hindi natu- napagtutuunan ng pansin, bagkus binawasan upang sa ganon siguro ay idagdag doon sa mga ayuda. Dapat nasa tamang panahon at sa tamang kalagayan ang pag pagpamumudmod ng ayuda. Kagaya ng sakuna, pagputok ng bulkan sa Canlaon City at sa La Carlota at sa, sa La Castellana, Negros Occidental. Yun ang dapat mabigyan ng pangunahing, pangunahing ayuda. Ngunit ang walang kalamidad na lugar ay hindi naman siguro karapat-dapat na mabigyan ng ayuda dahil nakakapaghanap buhay sila, malaya silang kumilos sa kanilang mga gawain sa loob ng kanilang mga lugar sa bawat oras. Kawawa po ang Pilipino sapagkat nakapokus na lamang po sa panay ayuda ang ginagawa ng gobyerno. Bukod pa roon, nap- nalalapit na po ang eleksyon.
Kaya ang pangunahing, pangunahing ginagawa po nila ay para makuha po ang loob at ang boto ng taga-Bisaya. Ngunit ang taga-Visayas, hindi mo na mauuwat pa, hindi mo na maluluko pa. Ngayon, dahil hindi po mabinta yung kanilang mga, mga patutsada dito sa Visayas, hindi po mabenta yung kanilang mga ginagawa dito na anumang paraan para makuha ang loob at ang boto ng taga-Visayas. Ngayon, nagpalabas naman po sila, tumakbo naman po sila sa isang propaganda. Kakaiba po ang eleksyong ito, sapagkat ang eleksyong ito ay voluntarism po ang nakikita ng nakakarami. Voluntarism. Hindi po pira-pira ang eleksyon ngayon. Kung may ibibigay kang pera, sige, ibigay mo lahat, pero wag mong asahan na ikaw ang ibubuto ng tao dahil ang tao ay matalino na. Ngayon, yumayakap sila na may mga kandidato, gumawa na po sila ng propaganda. Ito po ang last recourse nila siguro o mayroon pa, sapagkat sinabi nila na may mga kandidatong pro-China. <laughs> Nakakatawa po sila talaga mga kababayan. Kawawa po ang mga kandidatong ito sapagkat kung ano-ano na po ang kanilang pinaggagawa, kung ano-ano na po ang kanilang pinag-iisip. Pagkatapos may isa, may ilang mga bayarang mga, mga survey na nagpalabas na ganito, si ganito ay number one at ang ganitong mga uh, ahensya ng gobyerno ay number one sa survey. Pinag, sinong pinagluloko nyo? Sarili nyo lang pinagluloko nyo, hindi kami. Sapagkat kami, hindi na po kami naniniwala sa ibang firm na nagkakandak ng survey. Kung ano ang sinimulan nyo, yun po ang magiging katapusan nyo. Kung kayo ay naging palalo nung kayo ay nag, noon pa ay nasa panunungkulan, pagbaba nyo, magiging palalo po kayo. Sa mga pumirma sa impeachment ni Inday Sara, maawa na kayo sa sarili nyo. Sana wag na po kayong tumakbo dahil hindi na po kayo mananalo, dahil ang galit at ang silakbo ng damdamin ng mga kababayan nating mga Pilipino ay nakatatak na po sa kanilang puso't isipan.